Mayor Jose, natuwa sa headline ng isang dyaryo patungkol sa Eat Bulaga. Dabarkads Miles Ocampo, game na game sa hamon ni Mayor Jose. Dabarkads Maine, opening pa lang, kinatuwaan na ng mga netizens. Talaga namang marami na naman nga ang mga napasaya ni Dabarkads Maine, na mga manunood at mga netizens, sa opening pa lang ng Eat Bulaga, dahil nga sa mga pinakitang kakulitan nga nito sa opening pa lang nila. Lalo na nga ang ginawang pagkanta ni Maine dito, na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood, habang sinasabayan nga nito si Dabarkads Carren sa pagkanta. Na makikita ngang kahit si Carren mismo, ay makikitang natatawa din nga sa ginagawang ito ni Maine habang kumakanta siya. Makikita pa nga dito si Tash na sinasabayan din si Carren. Pero sabay din nga silang nag-e-enjoy habang kumakanta ng Ain't It Fun. Na syempre, kinaaliwan din ng mga manunood. Hindi lang yan, dahil may pa-showdown din nga sa studio at Team Barangay, na nagsimula nga sa Eat Bulaga Barangay Olympics, na kung saan, ay ibinida nga ni Mayor Jose dito, na ang pinakamagaling daw na magtumbling sa Red Team, ay si Singing Queen Jean na nasa studio. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon ni Singing Queen Jean dito, matapos nga itong sabihin ni Mayor Jose. Pero, kahit nga naka-heels ito, ay game na game nga din ito na magtumbling. At hindi lang yan, dahil may pa-split pa nga ito, pagkatapos niyang magtumbling. Na kahit nga si Maine, ay talaga namang nagulat dito. Hindi pa nga natapos dyan, dahil ang sumunod naman nga na hinamon dito ni Mayor Jose, ay si Miles naman ng Yellow Team, na talaga namang hindi din nagpatalo. At dalawang beses pa nga itong ginawa, na kung saan ay may pabalik naman. Kaya naman makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads sa studio, at ganun na rin nga sa Team Barangay. Lalo na nga si Maine, na talaga namang tawang-tawa nga sa ginawang ito ni Miles.
At syempre, matapos namang hamunin ni Mayor Jose si Miles na magtumbling, ay syempre si Miles naman ang agad na humamon kay Mayor Jose, na hindi din nga nagpatalo. Pero, biro naman nga nito, na kailangan daw munang pumikit ng mga manunood, dahil pagbukas daw ng mga mata natin, ay nagawa na niya daw ito. Hanggang sa pabirong nag-backflip na nga si Mayor dito, na talaga namang kinatuwaan din ng mga manunood, dahil nga sa tumalon nga lang si Mayor dito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At sa Eat Bulaga Olympics naman, ay tila muli ngang makakasama si R'Bonney sa Yellow Team, matapos itong sabihin ni Paulo, nang sabihin nito ang iba pang mga member ng Yellow Team, na kung saan ay nabanggit nga nito si R'Bonney. Na syempre, isa din nga sa mga inaabangan ng mga manunood, dahil sa pagiging game na game din nga ni R'Bonney makipagsabayan sa mga Dabarkads at mga EB Girls, lalo na nga sa pagsayaw. Hindi lang yan, dahil ayon din sa ilang mga comments, ay bagay din ng maging Dabarkads si R'Bonney. Na kahit nga sa atin mismong channel, ay makakabasa ka ng mga ganitong mga comments, ng paghanga at request na maging Dabarkads si R'Bonney. Isa din nga sa mga inaabangan sa Sabado, ay ang pagsasama-sama ng mga AI family, sa birthday ni Tito Sen sa Sabado, August 24. Na siguradong magiging masaya nga, dahil isa nga sa mga inaabangan ng mga netizens dito, ay si Miles at ang transformation nito bilang Millie. Samantala, isang headline naman nga ang kinatuwaan ng mga Dabarkads sa barangay, lalo na nga si Mayor Jose. Nangyari nga iyan, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan, ay isang nagde-deliver ng dyaryo ang isa sa mga nanalo. Dito nga, ay matapos matanong ni Dabarkads Wally, na kung ano daw ang headline sa dyaryo, ay ang sinabi nga nitong headline ng dyaryo, ay ang Eat Bulaga daw, ay number 1 na ngayon. Na kung saan, ay natuwa nga si Mayor Jose sa headline na ito, at sinabi pa ngang totoo ang balitang sinabi nito, at maganda daw magbasa ng dyaryo ngayon dahil wala itong kasinungalingan. Maririnig pa nga si Paulo dito, na sinabing matagal na daw ito, o ang balita na number 1 sila. Dagdag pa nga ni Mayor Jose dito, na ngayon daw sa social media, ay marami ang mga fake news.
Na kung saan ay sinabi nga nitong, kasi sa social media may fake news pa.
Kasi social media may fake news pa eh.
Na syempre, kahit nga ang mga studio audience ay napapalakpak sa sinabing headline na ito. At kahit nga ang mga legit Dabarkads netizens ay talaga namang nag-ingay at natuwa dito. Samantala, narito naman ang ilang mga comments ng mga netizens sa nangyaring cartwheel challenge sa barangay at sa studio. At sa opening ng Eat Bulaga, kung saan ay nakita nga ang kakulitan ni Maine at Tash habang kumakanta si Carren. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?